Maaga nga pala akong nagligpit ng aming mga damit dyan mga mare dahil uuwi kami ng isla.
Kasama
Sama ko nga lang dyan ang aking bunsong anak dahil nagkataong may pasok sa eskwelahan ng kanyang mga ate.
pag
Karating nga namin dito sa playa ay nakita ko ang dagat na namumuti sa alon kaya bigla akong natakot dahil syempre iniisip ko na may daladala akong batang maliit. Ganon nga lang siguro lalo't minsan lang tayo makatawid ng dagat sa ganitong panahon pa na medyo maalon at mahangin.
mak
Kalipas nga ng ilang oras ay nakasakay na nga din kami ng bangka niyan at salamat sa Diyos ay banayad lang rin naman pala ang dagat sa kalagitnaan ng laot. Fast forward na nga ito mga mare at nakarating na nga kami dito sa bahay ng mama at papa ko. Bumungad nga sa akin ang magagandang bulaklak at namumukadkad pa kaya for the video muna ang mare nyo. Naabutan ko nga dito ang aming papa na kasingkisig ni Papa P. Hindi po si Papa Piolo ha, si Papa Pedro. Kasi Pedro naman talaga ang pangalan niya. Shout out sa'yo pa. Pasok ko nga sa kusina nila at nakita ko ang saging na saba. Naisip ko agad na maglaga ako para bayuhin at gawing nilupak. Pero sakto dahil nakapaglaga na nga sila para gawing nilupak. Kaya ito, for the bayo muna ang mare nyo dahil namimiss at natatakam na talaga akong kumain nito. Gustong gusto ko nga magpagawa nitong lusong at alho para pag gusto kong maglupak ay meron akong magagamit. O baka naman, Papa P. Sobrang sarap talaga nito lalo pag paminsan-minsan mo lang makakain. Kinayod ng nyog at kaunting asukal lang ang hinalo namin dyan para swak na swak pa rin ang lasa ng saging. Pagkatapos na pagkatapos nga namin magbayo ay inihanda na din namin ang aming pananghalian. Meron tayong paksiw na dilis, bagoong na dilis, kanin at syempre ang ating nilupak. Bagay na bagay sa ating bagoong at nahuli pa ang kalamansi at sili dahil sa sobrang sarap. At ayan na nga po, kain na tayo mga mare at maraming salamat Lord sa pagkaing inihain ng aking mga magulang at ang aking kapatid. Kain tayo. Alam niyo ba mga mare, masarap talagang kumain pag may kasamang kwentuhan dahil di mo namamalayan na muntik na palang maubos ang pagkain nasa harapan namin. Pati bagoong na nasa garapon ay nangangalahati na lang. Mao di ay ing sugmat ning rayuma ug yuri kay puro dilis man di ay ning sud-an namo. Bakit kaya ang bagoong bukod sa maalat na mabaho pa pero pag mayroon ito sa iyong hapagkainan ay ganadong ganado kang kumain, lalo na kung maanghang at inaasiman. Kaya nga pala ako umuwi niyan dahil kaarawan ng aming mahal na ama kinabukasan. At kahit alam kong walang maraming handa, basta't importante nakauwi ako dahil matagal-tagal na din akong hindi nakapasyal dito sa amin. Ganyan lang talaga tayo mga mare, kahit ano pa man ang estado natin sa buhay, mahirap man o mayaman, may ngipin man o wala, bagoong man ang ulam o isda, basta't sa pamilyang iyong pinagmulan ay di nasusukat ang kasiyahan.
Ganyan.
Tula yarn. Sa ilang minuto nga naming nakaupo dyan mga mare ay halos di na makatayo sa sobrang bigat ng tiyan. Ipaano ba naman kasi naubos namin ang nilupak at dinaan lang sa kwentuhan. Marites yarn.
Lisod jud ning dugay magkita-kita ba kay maskig asa kaabot ang istorya. Pagkatapos nga namin maghapunan ay nagkaraoke muna kami dahil generator nga lang ang gamit ng mga nakatira dito sa amin. Pagdating nga ng alas nuwebe y medya ng gabi ay pinapatay na ang mga ilaw. Di ka rin naman makapagbukas ng data dahil wala ring signal. Meron namang wifi pero kailangan mo pang lumabas sa labasan kung saan doon may piso wifi. So hanggang dito na lang muna at maraming salamat sa inyong panunood. God bless us all.
Ko. Opo, naisip ko kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran ay pinag-aagawan. Kaya naman di ko siya pinakakawan. Kung makikita ko lamang siya ay aking sigawan. Po na nakaupo. Subukan niyo naman tumayo.